Na-late! Na-late yung talon.
Yeah, video, video.
Video, Yachi!
Oh.
Oh. Uh,
Say hi!
Sama mo yung dagat, ano?
Oo, kita.
Ganda ng view yun. Sakit din sa mata. Masakit din sa mata yung tubig. Pero hindi siya maalat.
Medyo, hindi, medyo matabang-tabang naman na rin.
Hindi siya maalat.
Sala-sala na ito eh.
Hindi siya maalat.
Hmm.
Hindi pa nakapalitan ng tubig ito, madumi na.
Hindi, medyo malinis-linis naman na rin dito sa dati.
Oh.
Kasi galing na ito sa ilalim eh.
Oo.
Sala na ng buhangin ito.
Say hi! Heart! Heart! Doon kayo lahat! Dali! Pipicturan ko, tay! Doon ka din! Ah, pipicturan ka, dali. <laughs> Ano ha? Ala, sige, langoy! <laughs> Doon, upo!
Shower, shower!
Bilis, Bek! Bek! Okay, doon, upo! Dali!
Bakit na naman? Naiyak!
Bek, dila! Ay, de, doon, dali!
Ka, inano ka?
Bilis! Bilis na! Nakikita ka na sa video ay, bilis!
Video, naiyak ka oh.
Okay!
Kapuhin ang mata!
Okay! One, two! Tingin! One, two, three! Isa pa! One, two, three! <laughs> May lumabas na siya ako! <laughs> One, two, three.
Yan ah, dami na dyan.
Ay, bakit naman sa siya, kuya?
Yan.
Iwan nyo daw si
Makakain naman ng tubig.
Iwan nyo daw kasi siya.